Salamat. Salamat.
Nakikiramay po. Salamat po. Salamat sa inyo.
Ewan ko po kung bakit bigla na lang siyang tumuloy.
Mahirap pong tanggapin, Pastor, ang bigla niyang pagkawala.
Um, Ma'am Sandra, ako po si Elisa. Nakikiramay po ako.
Salamat.
Ah, matanong ko lang.
Oh.
Totoo po ba yung sabi-sabi na kapag Biyernes Santo, sarado ang langit dahil patay ang Diyos?
Nako, huwag kayong maniniwala sa mga ganyang salita. Mahal tayo ng Diyos.
Martes Santo daw na aksidente si Kay. Tapos, Sabado de Gloria daw ang libing. Hindi ba masama yun? Kung sa bagay, hindi naman pala simba yung pamilya yun.
Sige po.
Maraming salamat.
Ma'am, ito na po yung teddy bear.
Nahuli na ba yung driver?
Ma'am, bubuksan na po namin yung ataol.
Nasagasaan siya. Hindi na namin nakuha ang paa. Nadurog. Bakit siya pa? Sana ako na lang.
Paalisin niyo yung aso!
Ka ba?
Paalisin niyo yung aso!
Good boy na yan ngayon.
Mga kapatid, vengeance is mine, says the Lord. An eye for an eye, a tooth for a tooth. Pagbabayaran natin ang ating mga kasalanan.
Hoy!
Pahingi ng paa. Yung tinda mo?
Naku, Elisa! Kinukulani na ako sa kapapaypay dyan sa anak mo, ha?
Salamat, Gloria.
Eh bakit kasi hindi mo pabayaran yung kuryente mo, no?
Anong ipababayad ko? Paa ng manok.
Wala kang pambayad ng kuryente. Pero may pambili ka ng bagong sapatos. Uy, dumaan ka naman doon sa pabasa para lingunin ka ng Diyos. Tagal mo lang hindi tumatawag sa kanya. Sige, babu. Amoy patay ka. Saan ka galing?
Sa kaklase ni Ana, na aksidente.
Nagpagpag ka ba?
Ha?
Pagpag, dapat pumupunta ka muna sa ibang lugar bago ka umuuwi. Duh. Kasi baka may sumamang kaluluwa sa'yo. Hmm? Ah!
Hmm?
Sara mo. Sige, totoo na to ha. Babo.
Nay, ano po yun?
Wala, anak. Matulog na tayo, ha?
Mm, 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 mm. Nay, salamat sa sapatos, ha? Mm, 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 mm.
Sige, sige. Matulog na tayo, ha?
Brothers and sisters in Christ, bakit tinawag na Black Saturday ang araw na ito? Patay daw ang Diyos. Walang magtatanggol sa inyo. Naglipa na ang kadiliman.
Ana?
Matuto kayong magdasal. Paano niya kayo tutulungan kung di kayo tumutawag?
Ah, tulong! Oy! Tulong!
Nay, gising ka na!
Ana?
Nay, anong nangyari sa paa mo?
Wala to.
Sandali lang po, hihiram po ako ng alcohol kay Aling Gloria. Nay, oh.
Salamat, nak.
Mm, mm.
Matisod kayo.
Nay!
Nung araw, pag Semana Santa, bawal sa amin maligo.
Nay!
Pag
Nay!
Nay, paano kaya kung nandito ngayon si Kay? Galit ba kaya siya sa akin? Kasi nakuha ko yung first honor. Nay, ikaw magsasabit ng medalya sa akin sa isang linggo. Nay, malungkot ka?
Bakit naman ako malulungkot? Eh, tinupad mo nga yung pangako mo sa akin, di ba? Aba, first honor ata ang baby ko.
Nay! Nay! Nay, okay ka lang? Nay? Nay, kain na. Nay, bubuksan ko lang yung bintana, ha?
Huwag!
Huh? Oo nga pala, Nay. Nakahiram ako ng damit. Isusuot ko to kapag isasabit mo na sa akin yung medalya. Saglit na, ya. Magbibihis lang ako. Nay! Nay! Ano nangyayari? Nay!
Gloria! Gloria!
Ay nako, Elisa. Tapos na ang pabasa. Hindi ka na naman nakapagdasal.
Gloria, bantayan mo muna si Ana. May pupuntahan lang ako.
Saan ka pupunta?
Saan mo dadalhin yung
Huwag mong kalimutan ang prosesyon bukas, ha? May nangyayari ba?
sapatos? Nay! Akin yung sapatos!
Eh, eh, eto na oh, sinusoli ko na. Hindi ko naman sinasadya eh. Hindi ko lang talaga matiis yung anak ko.
Ay, salamat. Bakasyon na.
Magkakaroon na ako ng first honor medal, Nay! Ay?
Huh?
Nay, ibili mo naman ako ng bagong sapatos, oh. Kasi, baka pagpunta ko sa stage, matanggal ulit ang swelas ko.
Magkano? one fifty po. Ang mahal naman ng sapatos na napili mo, Kay.
Wow! Ang ganda-ganda naman ito! Mommy, ah, uh, Mommy, thank you po dito sa sapatos ko, ah.
Ito.
Mommy, pwede mo po ba ako bilhan nito?
Ah, sandali, sandali.
Mommy?
Hello, Cecil? Oh. Bakit daw? Ako, malulugi ako niyan eh.
Ah, ito na, Ne.
Sabihin mo, dalhin ka agad ng mga damit.
Elisa! Quid, quid, latet, apparebit. Nil inultum, remanebit. Lahat mabubunyag. Lahat napaparusahan. Umuwi ka na, Elisa! Kukunin niya ang anak mo! Takbo!
Si Ana!
Andun. Kailangan ko na isoli ito kay Father eh.
Iniwan mo? Ah! Ah!
Hmm, bakit? Anong nangyayari sa'yo?
Sinasaktan ako ng multo. Kukunin niya si Ana ko.
May nahiram ka ba sa multo?
Ha?
Hmm, bagay o pag-aari. Sunugin mo. Sunugin mo. Para iwan ka niya. May awa ang Diyos. Tawagin mo lang siya.
Nay, salamat ah. Akala ko, babawiin mo na yung sapatos. Yun pala, may kasama pang damit.
Anak! Anak! Hubarin mo yan!
Po?
Hubarin mo! Hubarin mo! Susunugin natin yan eh!
Bakit po? Ayaw mo bang may masuot akong magandang damit kahit minsan lang, Nay? Gusto mo ba? Pagtawanan ako ng mga kaklase ko dahil mukha akong basura?
Eh, hindi, anak. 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 Anak, kasalanan ko kung bakit namatay si Kay.
Po?
Ninakaw ko kasi yung sapatos niya eh. Para sa'yo. Anak, ngayon ginagantihan niya na ako. Ah! Ana! Ah! Ah! Ah!
Walang tutulong sa'yo, Elisa. Nag-iisa ka lang. Nay, halika na! Nay, halika na!
Ana? Ana? Ana! Ana? Ana! Asan ka ba? Ana! Ana? Ana? Eh. Ana?
Nay, ayoko dito.
Ana?
Madilim dito.
Ana? Ana? Ana?
Walang hindi napaparusahan. Tingnan mo, pareho na tayong inuod.
Eh, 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 eh.
Ah!
Ana!
Ah! Ah!
Kay, Kay, wag yung anak ko. Wala naman siyang kasalanan eh. Kay, Kay, patawarin mo na ako. Parang awa mo na. Diyos ko, patawarin niyo po ako. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo.
Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo ang aming mga gaya ng pagpapatawad sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa masama. Amen.
Ipagdasal mo kami ngayon hanggang sa araw ng aming kamatayan. Amen. Salamat po.
Nay, first honor ulit ako ngayong taon. Alam mo, Nay, gusto ko lagi ang first honor para kapag nakatapos ako, makakapagtrabaho agad ako. Tapos, dasal nga ako ng dasal para makaipon tayo. Para ibibili agad kita ng paa. Ang bait ng Diyos, Nay, no?